Hello, magandang hapon. Kakagising ko lang. <laughs> Actually, nine twenty-five A M pa lang naman eh. As of this recording. So may nagpasa sa akin ng link, nag-live daw si ano, si Sir Norman Colaong. Ito, ito video niya. Puntahan niyo itong video niya. Ang title, Copy of Welcome to All Supporters. So, sa timestamp na twenty twenty yun eh. Pero umpisaan natin sa twenty minutes and seventeen seconds. May nangyari daw dito.
O, bigyan kita ng isa.
May tumawag sa kanya, no?
<coughs> Hello? Mm. Mm.
Dami natin views, boss.
Mm.
Oh, shout out sa mga Brad, ha.
Ah, uh, hayaan mo yung B D. Papun papuntahin ko dyan.
Shout out kay Brad Drew.
Sige.
Ano, ano yung, ano yung sinasabi sa background? Ang ingay kasi nito ni Sir Casper eh.
Ah, uh, hayaan mo yung B D. Papun papuntahin ko dyan.
Shout out kay Brad Drew, Mark Drew.
Sige.
Kay Enrico.
So parang ang nangyari, yung tumawag, sinisingil na siya ng hotel.
Shout out.
Oo.
Hmm. May tatawagan siya ngayon.
Dali lang.
Morning.
Mare? Pete?
Yes, good morning.
Um, uh, the uh, Sheraton said that uh, yung mga bills ko, uh, including restaurant, hindi pa raw nasisettle ng B D. So can you send somebody to settle it?
Anong B D?
Hmm, ano yung si, ano, si Christina mamaya? Kasi nga pinatawag na naman siya. Sige, sige.
Ah, uh, tumawag sa akin ng Sheraton, sabi niya, yung mga sekretary mo hindi pa nabayaran yung bill mo.
Naks! Mga sekretary daw. Tinan mo ah.
Uh, tumawag sa akin ng Sheraton, sabi niya, yung mga sekretary mo hindi pa nabayaran yung bill mo.
Yeah, secretary talaga.
So paki ah, pakiset
<laughs> Sekretary talaga? <laughs> Sabi ganun. Hindi siya sinakyan. <laughs> Sekretary talaga.
mga sekretary mo hindi pa nabayaran yung bill mo.
Yeah, secretary talaga.
So paki ah, pakisettle niyo na, ha? Thank you.
Ah, ina, ano ka?
Sabay minyot. <laughs>
Hmm.
<laughs> Hindi siya sinakyan eh. Mukhang mabubuking eh. Puta na to si, ano, si Sir Norman Colaong. Ano ba yan, sir? Sana yung mga ganyan, alam mo, nakikita ko dito sa taong to, pag may opportunity na, na kaya niyang magyabang, isisingit niya, no? 'Di ba? Naka-live ka, walang take two dyan. Hindi mo ma-edit yung video mo, men.
Talaga.
Ah, pakisettle niyo na, ha? Thank you. Secretary mo hindi pa nabayaran. Ah, uh, tumawag sa akin ng Sheraton, sabi niya, yung mga secretary mo hindi pa nabayaran yung bill mo.
Yeah, secretary talaga.
So paki ah, pakisettle niyo na, ha? Thank you.
Ah, tapos, ina, ano ka?
Mm.
Tinatawag na naman siya kahapon.
Mm. Oh, anyway, settle niyo na 'yon and then, ah, uh, niyo na lahat.
<laughs> Kinakat niya na ano, kasi may sinasabi sa kanya eh.
Uh.
Rinig pa rin yung boses ng kausap niya eh.
Oh, anyway, settle niyo na 'yon.
Tawag na naman siya.
Tumawag na naman daw, Sir Norman. Sino kaya yung tumawag na yun, Sir Norman Colaong?
Mm.
Tinatawag na naman siya kahapon.
Mm.
Tumatawag na naman daw siya kahapon. Sino kaya yon?
Mm.
Tinatawag na naman siya kahapon.
Mm. Oh, anyway, settle niyo na 'yon and then, ah, pero settle niyo na lahat. Oo. Ah, pa-settle. Ah, sige, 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 sige. Ah, tapos pa-settle mo na 'yan. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Mwah.
<laughs>
Iyon.
Ay, naku.
Sigurado kinakabahan. Teka mga, may super chat, may super chat. May super chat. Ayun! Sandali, may super chat. Si Tekla na naman nag-super chat. Naku, magkakasunod, ang dami. Oh, eto naman.
Wala to si Sir Norman.
Mac Miller, nagpalipad.
Dapat, dapat sir, dapat wag kang, ano, wag kang mag-go on the spot na yabang. Kasi akala niya, ano eh, sasakyan siya lagi eh. 'Di ba? Feeling ko, ano, feeling ko mas, mas powerful sa kanya yung kausap niya na yun eh. Yung babae. Yun siguro yung, ano, yung, yung voucher siguro yung ginagamit niya, no. Tapos sasabihin, isettle daw yung mga sekretary. Ano ba? Napahiya mo naman tayo, boss eh. Ano na naman ang content nito? Nung, nitong video mo na to. Anyway, so yan lang naman ano, natawa kasi ako. <laughs>